Ladies and gentlemen, ihanda na ang mga rosaryo, sayawan at pabango dahil paparating na ang reyna ng sabayang dasal, ang diva ng dance floor at ang certified Lola Goals ng Pilipinas. Walang iba kundi si Mommy Dionisia. Kung si Manny ang pambansang kamao, siya naman ang pambansang mama. May powers na mas matindi pa sa uppercut, lalo na pag may laban ng anak niya. Mula sa ballroom hanggang altar, she slays in heels, prayer, and full glam. Sa tuwing magkakaroon ng laban ng kanyang anak, laging agaw eksena si Mommy D, lalo kung live niyang mapapanood ang laban. Kaya minsan, napag-iisipan na siya ng kung ano-ano dahil sa mga kakaibang ikinikilos nito.
Putting the hex on him, on Bradley.
Oh, that's a hex?
That's some sort of Filipino curse, I believe. <laughs>
Subalit kasabay ng pananahimik ni Manny Pacquiao sa mundo ng boxing, tila wala na ding narinig ang madla sa pambansang mami ng Pilipinas na si Mommy D. Nasaan na nga ba siya ngayon? Bakit hindi na ito masyadong nagpapakita sa publiko? Totoo ba na gumagamit ito ng black magic at mga ritual para manalo ang kanyang anak na si Manny noon? Nasaan na nga ba ngayon si Mommy Dionisia? Pero bago natin sagutin ang mga katanungan na iyan, kilalanin muna natin ng mabilis ang ina ng pambansang kamao. Si Dionisia Dapidran Pacquiao o mas kilala ng publiko bilang Mommy Dionisia ay isinilang noong Mayo 15, 1949 sa General Santos City sa South Cotabato. Lumaki siya sa isang simpleng pamumuhay at hindi nakaranas ng marangyang kabataan. Sa kabila nito, naging matatag siya sa pagharap sa hamon ng buhay at nagsikap para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Bilang isang single mother, she raised her children with strength, love, and discipline. Isa sa kanyang mga anak ay si Emmanuel Manny Pacquiao na kalaunan ay kinilala bilang isa sa pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan ng mundo. Ngunit bago marating ni Manny Pacquiao ang tagumpay, si Mommy Dionisia ang nagsilbing haligi ng kanilang tahanan. Nagtatrabaho bilang mananahi at minsang nagtitinda ng kakanin para maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Nakilala si Mommy Dionisia sa buong bansa hindi lamang dahil sa pagiging ina ni Manny, kundi dahil na rin sa kanyang unique personality at charm. She became a household name due to her heartfelt public prayers for her son during every boxing match, and eventually because of her unexpected flair for ballroom dancing and candid moments on television. Ang kanyang pagiging totoo at natural sa kamera ay nagbigay ng aliw sa maraming Pilipino. Kahit sumikat siya sa media, nanatili siyang grounded at may malalim na pananampalataya sa Diyos. She is known for her deep religious devotion and she often credits prayer as one of the reasons behind Manny's success and safety. Mommy Dionisia embodies the image of a Filipino mother, faithful, strong, caring, and self-sacrificing. Subalit dahil sa naging instant celebrity siya, hindi na lamang sa Pilipinas, marami ding mga kontrobersiya ang idinikit sa kanyang pangalan.
Noong 2012, ipinahayag ni Mommy Dionisia ang kanyang hindi pagsang-ayon sa relihiyong Kristiyanong Protestante na niyayakap ng kanyang anak na si Manny Pacquiao. Ayon sa kanya, ang dating relihiyon ni Manny ang nagdala sa kanya ng tagumpay sa boxing at sinisisi niya ang mga pastor na nakapaligid sa kanyang anak sa mga pagkatalo nito. Inilarawan niya ang mga pastor bilang makulit at magulo at pinayuhan ng kanyang pamilya na huwag lumipat ng relihiyon. Noong taong 2014, inamin naman ni Mommy D sa isang panayam na siya ay may nobyo na may edad na 40 taong gulang lamang. Bagamat hindi pa seryoso ang kanilang relasyon noon, ito ay naging paksa ng mga usap-usapan sa media at publiko. Sa laban ni Manny Pacquiao kay Timothy Bradley noong 2014, isang video ang kumalat kung saan makikita si Mommy Dionisia na nagdarasal sa harap ng kamera. Dahil sa kanyang kilos, inisip ng ilan na siya ay nagsasagawa ng voodoo upang magdala ng malas sa kalaban. Nilinaw ni Mommy Dionisia na siya ay nagdarasal sa Santo Niño at hindi nagsasagawa ng anumang pamahiin o ritual. Sa mga nagsasabi na mangkukulam si Mommy D, lilinawin na natin na wala itong katotohanan. Nagkaroon lamang ng malaking kontrobersiya noong 2014 matapos siyang makuhanan ng video habang taimtim na nagdarasal sa laban ng kanyang anak. Sa nasabing video, may mga kilos siyang ginawa, gaya ng pagtaas ng kamay, pagbulong at hawak sa mga religious items na inakala ng ilan ay parang ritual o kulam. Dahil dito, may mga netizens at ilang foreign media na nagbiro o nagsabi na siya'y gumagawa ng voodoo. Nilinaw agad ni Mommy D na siya ay deboto ng Santo Niño at ng Katolikong pananampalataya at wala siyang ginagawang pamahiin o kulam. Ang kanyang mga dasal ay paraan lamang ng paghingi ng proteksyon para sa kanyang anak. Kaya masasabi natin na ang haka-hakang siya'y mangkukulam ay malisyoso at hindi totoo. Ito ay bunga lamang ng maling interpretasyon ng mga kilos niya bilang isang masigasig na ina na nananalig sa Diyos. Noong taong 2016, inireklamo ni Mommy D ang Bureau of Internal Revenue o BIR ukol sa isang tax assessment na nagkakahalaga ng 1.6 million pesos na di umano'y hindi niya nabayaran noong 2010. Ayon sa kanyang mga abogado, hindi siya binigyan ng tamang abiso at hindi siya nakatanggap ng preliminary assessment notice. Gayunpaman, noong 2017, pinal na tinanggihan ng Court of Tax Appeals ang kaso laban sa kanya, batay sa paglabag sa kanyang karapatan sa due process. Ang mga isyong ito ay nagpapakita ng pagiging bukas ni Mommy Dionisia sa publiko at ang kanyang matibay na opinyon sa mga usaping personal at panlipunan. Bagamat siya ay naging paksa ng mga kontrobersiya, nanatili siyang mahalaga at minamahal na bahagi ng buhay ni Manny Pacquiao at ng sambayanang Pilipino. Sa kasalukuyan, si Mommy Dionisia Pacquiao ay naninirahan sa General Santos City sa kanyang tinaguriang Forever House, ang kanyang pangatlong tahanan na may kasamang personal chapel bilang pagpapakita ng kanyang malalim na pananampalataya. Noong 15 ng Mayo 2024, ipinagdiwang ni Mommy Dionisia ang kanyang ika-75 kaarawan kasama ang kanyang pamilya sa General Santos City.
Sa espesyal na okasyong iyon, kapiling niya ang kanyang kasalukuyang nobyo na si Mike Drilon Yamson at ang kanyang dating asawa na si Rosalio Pacquiao, ama ni Manny Pacquiao. Ang pagtitipon ay isang simbolo ng kanyang bukas na puso at pagtanggap sa mga mahal sa buhay, anuman ang nakaraan. Si Mommy Dionisia at si Mike Yamson ay nagdiwang ng kanilang ika-11 anibersaryo noong Pebrero 2025. Sa kabila ng kanilang 24 na taong agwat sa edad, patuloy nilang pinapalago ang kanilang relasyon na pinapalakas ng respeto at pagmamahal sa isa't isa. Sa ngayon, si Mommy Dionisia ay aktibo pa rin sa mga social media platforms tulad ng Instagram kung saan madalas siyang nagbabahagi ng mga larawan at mensahe ng pasasalamat at pagmamahal sa kanyang pamilya at mga taga-suporta. Patuloy siyang minamahal at iginagalang bilang isang simbolo ng pagmamahal ng ina at pananampalataya.
Kung makatulong kamo sa akong anak karong labana, mao na na ang akong ipaabot ninyo. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyo gikoy-koy. Kinsa ka na yung namala nga nagpaano?